Ito yung huli nilang isda na limang oras silang nasa laot. Magkano nga ba ang halaga kapag naibenta? Dito na rin kami nagbawas ng pang-ulam namin ng gabihan. Ang matitira nga ay bebenta bukas ng madaling araw. Si mama nga ang gigising ng madaling araw para dalhin ang isda sa fishport.
Alas
otso na nga ng gabi na nakauwi sila papa pati ang kapatid ko. Umalis sila sa bahay nang hindi pa lumulubog ang araw. Kakauwi ko nga lang ng bahay no na alas tres ng hapon sila ay dumiretso ng pumalaot. At kung susumahin sila ay limang oras na nasa laot. Napapatanong nga ang isip ko kung anong proseso nga ang ginagawa nila sa laot. At dahil nga sa curiosity ko, si Papa ay napakwento. Pagkarating nga sa laot ng kanilang pwepuestuhan, agad din hinuhulog ang lahat nilang dalang lambat. Ang iniisip nga ng isip ko, sa isang pwesto lang nila hinuhulog ang lahat ng lambat. Kakamali pala ang isip ko. Inihuhulog pala ang dulo ng lambat habang umaandar ang bangka. Habang paunti ng paunti ang sakay nilang lambat. Kung maiisip nga ng isip nyo, ang kanilang dinaanan ay may hulog ng lambat. Hindi na nga kailangan pang bukahin ang lambat kasi kusa na tong bumubuka. Kasi ang magkabilang dulo nga ng lambat ay may palitaw at may palubog. Pataw ang tawag sa palitaw at tingga ang lumulubog. Kaya ang dadaanan nga ng mga isda ay may harang ng lambat. Pero wag ka kasi matalino rin ang mga isda. Pagbilog ang buwan at maliwanag ang tubig, nakikita nila ang lambat. Syempre, sino pa ba nga ang isda ang makakaisip na dumaan kung meron ng nakitang harang? Kaya kapag bilog ang buwan, kakaunti ang huli nilang isda. At kahit na alam na ang magiging sitwasyon, pumapalaot pa rin at nagbabaka sakali na meron pa rin. At para nga ma-survive nga ang maghapon, twenty minutes nilang ginawa ang pag-arya. Ang arya ang tawag nila sa paghulog ng lambat. Kapag naubos ang lambat, mag-aantay sila ng thirty minutos sa pagbabad ng dagat sa lambat. Ng lambat sa dagat pala. Babatakin na nila ito pagkatapos ng oras. Batak ang tawag nila sa paghila ng lambat pabalik. Sa paghila nga ng lambat, umaabot ng isang oras. Kasi ang dala nilang lambat ay merong dalawat kalahating kilometrong haba. Kaya hindi na rin ako magtataka kung bakit sobrang kapal ng kalyo ng kamay ni Papa. Pati nga yung kapatid ko na isang linggo pa lang sumasama, kumapal at tumigas na rin ang balat sa kamay. Namamangha din ako sa positibong pag-iisip ng aking kapatid. Kasi kapag tinanong mo nga siya kung maraming huli, ang laging sagot niya ay puno raw ng isda ang kanilang timbang inuwi. Pero ang kanilang huli ay tamang lang pang-ulam at pangbalik ng pambili ng krudo. Kung iisipin nga ng isip natin, ang pinapakita niya ng karakter ay parang pasasalamat kasi nga meron silang huli kahit pakaunti. Hindi nga maiiwasan mainip sa isang oras na paghihila ng lambat. Pero hindi yun naging hadlang sa kapatid ko kasi ang iniisip niya tuwing naghihila siya ng lambat ay malapit ng matapos. Ang lagi nga niyang sinasabi kay Papa ay malapit na Papa, malapit na. Pagka-uwi nga dito sa bahay, aayusin ulit nila ang lambat ng mahigit isang oras. Pasado na nga ng alas nuwebe ng gabi sila